Ito yung Sunridge.
Ayos. Sunridge.
Gala ng mga ano. Hindi, video mo. Gala, <laughs> gala, gala. Gala ng squatter house.
Ano? Ano?
<laughs> Yeah, check it out, yo. Gala ng mga squatter house. Wednesday. Oh, yeah. <laughs>
Okay.
Yan, ganyan yung sinasabi ko, pero. Oh, ganyan technique dyan, oh.
Hindi ka makakukuha eh.
1, 2, 4. Oh, tamo, buong buo. Ulubot na.
Uy, lobat na, patay na, wala na.
<laughs> Nalabat na kami, hindi na kami
<laughs> Lobat.
Malamig.
makakapag-picture.
Malamig eh.
Wala na, patay na.
Malamig eh. Ako naman.
Nalobat, sakto.
We are at Sunridge Mall. The Squatter Boys, Oliver, me, Marty, and the Cyrus the Skyrus.
Hey, what's up? <laughs> Wala, nalobat na.
Merry Christmas, guys! I love you! <laughs> Oh, ha? Wala, tambay lang sa Sunridge eh.
Big Christmas tree at Sunridge Mall.
Trip-trip lang. Parang tanga lang, di ba?
Trip-trip lang. Namalengke. <laughs>
Shopping. Yun ang hindi mo pinaghandaan, Oliver.
Shopping eh.
Wala kang ekstrang battery. May tripod ka nga, wala ka namang ekstrang battery.
Una.
Ang lupit ng
Mahal ang extra battery.
Diba?
digicam mo, kaso wala kang extra battery.
Kailangan pa ba tayong humiram ng baterya ng sasakyan para magamit lang kung saan-saan?